Magandang araw sa ating lahat, at sa araw na ito ibabahagi ko sa inyo ang lagay ng panahon dito sa isla ng Burias. Dahil sa sinabi ng PAGASA na maghanda tayo sa darating na bagyo ay agad kaming gumising ng maaga at naghanda ng mga kakanin at nag-decoration. Joke lang po, gusto ko lamang kayong biruin upang huwag tayong masyadong seryoso sa mga nangyayari. Balik na nga tayo dito sa ating video, atin ngayong masasaksihan na ramdam na ramdam naming mga taga-isla ang presensya ng bagyo. Makikita natin ang malakas na pagbuhos ng ulan at pag-ihip ng hangin. Makikita rin natin dito ang pagsayaw ng mga punong kahoy dulot ng malakas na hangin, at makikita rin natin ang mga nagsipaglaglagan ng mga dahon ng punong kahoy at ng mga sanga nito. Ang video na ito ay mula pa kaninang umaga at dali-dali ko itong kinuha ng saganon ibahagi sa inyo, nang upang saganon mawala man ang internet dito ay nakapag-update ako. Hanggang dito na lamang ang aking update at mag-ingat tayong lahat, salamat po.